Love question of the day natin para sa iyo, kapatid. Dapat bang magsulian ng regalong ibinigay after ng breakup? Ang sagot para sa akin, Kuya Poy, hindi na. Hindi ko na ibabalik yun. Itatapon ko na lang po yun. Yung tipong dudurugin mo pa hanggang sa magkagutay-gutay. Ayan, uh, lalo na kapag ka stuffed toy lang naman yung binigay. Sabi yan ni uh, Janice Dagami. Ay, galit. <laughs> Galit si Janice. O, ito naman si Alma Aranillo, sabi niya, uh, kahit uh, hindi ako makarelate, eh hindi mo na dapat isoli yung regalo. Kasi regalo nga para sa'yo, di ba? Pero kung babawiin niya, ibigay mo ng uh, bukas palad. Ayan. <laughs> O, ito naman si uh, April Lynn uh, Rhymes. Sabi niya, hindi na ko ulit... Ah, ah, okay. Hindi na... Ah, hindi ko na isusoli. Ayan, pero susunugin ko na lang. <laughs> Oh, susunugin na lang yung regalo. Ayan, sabi naman ni Joanne May, para sa akin, hindi na dapat magsulian ng mga gift after ng breakup. Kasi simbolo ito ng love nyo during the relationship. Pero kung ito ang magpapaalala ng pain, i-donate na lamang sa charity para ma-heal ka at makatulong pa nga. Breakup is uh, painful, kaya wag nang dagdagan pa ang uh, ikasasakit ng isa't isa. Pero kung kotse, house or mamahalin, pag-isipan siguro kung isosoli. Yan, yan, yan tayo, di ba? Yan yung sinasabi sa inyo. Oo, kotse, sosoli, excuse me. <laughs> Ayan na, sabi naman niya, Neji Malagueño, hindi ah, sayang eh. Mm, magalit siya, may gift ko to eh. <laughs> Ayan, si June Perez, sabi niya, binigay na sa'yo yun, iyon na yun, bakit mo pa isasauli? Parang uh, wala ka nang uh, maalala, ganoon. Eh paano kung after a few months <laughs> nagkabalikan ulit kayo? Paano kung uh, may nangyari na sa inyo dahil ibinigay mo na rin ang uh, sarili mo, ipapasauli mo na rin ba ang dangal na ibinigay mo sa kanya? Ba, lalim. O ito, sabi ni uh, Darwin uh, Rosell, wag na po, wag nang magsulian. Ibinigay na eh. No return, no exchange. <laughs> Ayan. Uh, sabi naman ni uh, Rosaline uh, Reyes, uh, if, uh, ano to? Uh, if everything like money, time, happiness, problem, enjoy, uh, enjoyment uh, we shared uh, will be given back to me. Sige, I will give you back everything uh, too. Oh, kung maibabalik daw ang ininvest na kwarta, oras, kaligayahan, mga ay nako. Sige, babalik ko sa iyo lahat. Oh, ang sweet pa rin hanggang sa huli. Bottom line, wala, walang solian. <laughs> Diba? Tama yon, Rosaline uh, Reyes. Ayan, si Rufia Itom, para po sa akin, isasauli ko na lang po yung regalo para madali pong makamove on at wag nang, uh, at wala nang maalala pa sa kanya. Okay? Ayan, si uh, ano naman, Dali lang. <laughs> Nasaan pa yung uh, iba? Ayun, maraming uh, salamat. O, yan, nirefresh ko lang ng uh, bahagya, ano? Yan, sabi ni... Ayun pala yun, nabasa ko na. Ayan, pero maraming maraming salamat kina Abigail Enriquez, kina Ruth Claire Reyes sa inyong uh, pagtutok. Ayan, si uh, Fishing Hunters, sabi niya para sa akin, hindi na. Kasi uh, kusang loob yun na ibinigay at hindi naman na yun related sa hiwalayan, yung regalong iyon. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid sa inyong pagsagot sa ating love question of the day. Kung dapat bang magsulian ng regalong ibinigay after ng breakup. Pero ako talaga ang take ko dyan, di ba, kapag ka binawi, di ba, kapag ka may binabawi, isoli. Lalong-lalo na kapag ka alam mo naman yung uh, halaga nitong uh, bagay na ito. Hindi naman sa nagpapakamateryaloso tayo, di ba? Uh, halimbawa, sasakyan ang binigay sa'yo o kaya naman uh, bahay, lupa, ang yaman ng boyfriend, ha? Yaman ng girlfriend. Yan yung mga ganyan. Eh, pwede. Sige, oh, para matapos na lang ang lahat. Pero, oh, under the law, kapag ka sa'yo nakapangalan, ha? Kapag ka sa'yo ipinangalan ang anumang ari-arian na ibinigay o ipinagkaloob ng kusang loob, ha? Kusang loob na ibinigay pala. Ayan, sa'yo ng uh, karelasyon mo, sa'yo nakapangalan, aba, teka lang. Oh, you are protected by uh, by law. Mm, yan naman. Kakampi naman natin ang uh, batas dyan. Nga lang, kapag ka conjugal property yan, sige na, para iwas stress, tama na yan. Benta nyo na lang, perahin nyo na lang. O pagka-conjugal, pe, pwede rin, hati kayo, fifty-fifty. Ayan, depende. Ayan, pero uh, it's always safe to uh, seek uh, legal advice pagdating sa mga material na mga bagay na malalaki, 'di ba? Na kailangang uh, isauli o paghatian. Ganyan. Pero kapag ka mga puchu-puchu lang naman yung mga regalong uh, ano ninyo, sige na, hayaan nyo na yan. Charge it to experience. <laughs> Wala na lang solian. Oo, ganyan. Lunukin na lang ang pride. Ganoon. After all, what is given is given. Ang naibigay ay naibigay na. At dyan na nga po natin tatapusin ang ating
Love question of the day.
Iyon.